Guys, ito yung <clears throat> project guys na bago guys. Installer lang tayo dito guys. Ito yung guys. Oh. Ito kalawak ang lagyan ng drywall guys. Dito tayo sa ano guys. Ito guys oh. Ito tayo sa BGC. Renovation na to guys. Dating opisina. Ngayon nalagyan ng drywall. Kasi gawin call center daw. Ay, itong lamak ko. Ito guys oh. Eh, ito mga ano nila. Yan yung mga layout nila dito guys. Oh. <clears throat> Ito yung sa ceiling guys, ano, acoustic tiles. Ito. Ito yung mga kasama namin guys. Sila. Yan. Ito yung ano, labas ng building guys. Ito yung ano ng BGC guys. Oh. Ang lawak din ng BGC pala guys. So. Sana guys, mag-follow kayo guys para updated kayo sa mga upload guys, kahit ganito lang muna guys upload natin. Salamat guys sa panonood guys. Thank you.